Ng tamad. Don't tell me na asenso yan sa buhay. Eh, yung utak niya, utak tamad. Ha, lagi wala na naman tayong pera. Ay, kulang na naman natin budget. Ay, kulang na naman. Eh, tingnan mo naman ang buhay mo, ang tamad-tamad mo. Eh, paano ko po dadamihan ng pera? Diyos ko, paulan ninyo po ng pera. Hoy, baguhin mo pag-iisip mo, magsipag ka. Gusto mong mabago ang bunga, baguhin mo yung tanim. Tapos 30 taon na, 50 taon na paulit-ulit na wala kang kapera-pera, pero ang dami mong free time. So, sino nang may kasalanan niyan? Ang mundo? Ang mga Hapon? Si Magellan? Ganyan ka kasi mag-isip. Pag nagkapera, gusto bumili ng magandang ganito, magandang ganon, hindi isipin, magtitinda nga ako ng banana cue. Sa 2,000 ko na ito, bibili ba ako ng sapatos o isang kawali, isang kusinilya, isang piling na saging, ititinda ko sa kanto, yung puhunan ko kaninang 500, magiging 900 na yon. Libre pa merienda ko. Pag ipinanganak ka mahirap, di mo kasalanan. Pero sa haba ng buhay na ito, namatay ka pa rin mahirap, don't tell me na wala kang pananagutan. Utak ng tamad. Don't tell me na asenso yan sa buhay. Eh, yung utak niya, utak tamad. Ha, lagi wala na naman tayong pera.
Bakit? Dalawang 9.